Sulat mo yung pangalan mo.
Sige.
K Y L I A. Hmm.
Uy! Tayo!
Ayan. Huwag na isulat pangalan mo. Hmm. Gusto mo na papasok sa school? Kasi, kailangan marunong ka daw magsulat ng pangalan. Tsaka alam mo na yung A, basa ng A, I, I, O, O. Ba, B, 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 B. Si ate mo kasi, bago pumasok sa school, marunong na yung magsulat ng pangalan. Ay, ikaw, dapat marunong kayo magsulat ng pangalan. Tingin niya.
Tapos, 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 E, E, J, one here,
Tingin niya. E. E. Paano yung E? As in elephant. E as in egg. E.
E,
Alam mo yung E?
seven,
Kylie.
five,
E. Yung, du- ay, yung asan yung, hindi mo na matandaan yung pangalan mo? Hmm. Tapos, G.
G,
Francis. Hmm. Alam mo na yung G?
Mm.
Patingin niya ng G. Maubos na yung pambura natin, ha?
Anong lalay? Meron sa si Kylie yung pala na. Dami-dami yung pala si Kylie.
Hmm. Nahugasan na si Wawan.
Oo.
Mabango na ang Warren namin. Ah. Magbihis ka na, Warren.
Ah, tapos, ito din.
Ah, galing ah. Yan. Tapos tuldok. G. May tuldok dapat sa...
G.
Nalala mo, di pa dapat may tuldok yan. Hmm, very good. Tingin niya.
N,
Wow, ang galing niyan, Kylie, ah. Francis. O, dito na sa baba, isulat Francis.
A,
F.
M, S, ng ahas, ng ahas dito.
O, dito F. Francis muna, F. Alam mo na yung F. Francis. Ay, no? Ang nandun sa name tag ni ate mo. Tignan mo.
Ang galing si Warren, si Kylie.
G.
Di ba si Kylie?
Pakikuha nga yung... Hindi, Francis na. Yung apelyido naman niya. Tapos na siya magsulat ng pangalan.
Mama, mama, si Kylie. Di ba si Kylie, ang bilis yan? Ang bilis.
Patingin. Oh, kasi, ay, kasi may ginagayahan siya.
Dumami. Dum di ba?
Ang, ang inaano ko, yung isusulat niya yung pangalan niya na hindi siya, hindi niya ginagaya.
Malali si Kylie.
O, ito, gayahin niya yung Francis.
Kylie.
Oh, yung Francis, ayun ang apelyido mo.
Kylie! Ay, mama, mama, di ba si Kylie dumami na pala?
Yan.
Really good.
Oh, sige na.
Maganda yung drawing.
Oo, sige nga, Francis, sulat mo. F, R,
F, R. <laughs> Hindi lampas dito.
Apelyido. Kailangan maliit lang.
Huwag kang lampas.
Dito may sulat pagkatapos ng ano.
Dito, kulay red, oh. Lampas mo.
O, dito may sunod sa G.
Huwag kang lampas. Ano mo?
Pagkatapos ng G. O, sige na, sulat na. Tatapos ko. F, dito, sulat dito.
F, R.
Huwag maingay ba rin?
Ako nga!
Hindi siya nga magsusulat eh. Bakit eh?
Hindi, parang gaya siya. Gagaya siya, gagaya. Pala, gagaya.
Paano yung F mo? Be, patingin.
Pala, gagaya.
Ano, bura ng bura, patingin nga.
Pangit eh.
Huwag mong burahin. Marami pa namang space dyan. Diyan ka na magsulat. Sulat ka na lang ulit. Ang pangit. Paano yung F mo? Oh, R na, R. R. Oh, ito, tignan mo. Oh.
Geta.
Tignan mo. Tignan mo to, R.
Basta na sa'yo, baby ma.
Saan?
Si Telo nakain yung uod. Dati na, hindi ko nakain yung uod.
R. R. Dali.
Ba't niiwan mo ako doon, Mama?
Francis. Ganun, oh.
Mama, Mama, ba't niiwan mo ako?
Pag ganun, oh.
Ha?
Ayun, oh. Ayun, oh.
Nasa ano, di ba sa ano, Bulacan? Sa Bulacan?
Nakita mo na? Ang sunod sa F.
R, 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 R,
Pag ganun. Pag ganun. Hawakan mo. Lapis mo. Pag ganun, oh. Hmm. Sunod, A.
Eh, hindi ko kaya.
Marunong ka na yung A. Bilog na may buntot.
Bulog.
Oh, ayun na, tingnan mo, oh. Hmm, bilog na may buntot. Hmm? Hmm, sunod sa R, A. Bilog sa may ganyan. Parang C.
Wow.
Bilis. Bilog na may buntot. Bilog. Bilog mo muna.
Hindi na.
Tapos buntot. Buntot.
Ano yan? Binubuntot. Hindi na bulog.
Oh, wait. Bilog. Bilog na may buntot. Ganyan.
Ang malaki!
Eh, malaki. Sunod N.
Kahit maliit ng kapigil.
N. Sunod N. Francis. Ito, oh.
Ano yan? Yan, yan, yan.
N, oh, N, oh, N.
Ay!
Yan. Ito.
Hindi kaya. Kita ko.
Tandaan mo kasi.
Hmm, ganyan.
Laki. Ano yan? Dugo.
Sunod, C.
Ano yan?
Hindi, liste.
C, letter C. Letter C na. C.
Mama, si Kai, si Warren na.
Francis. C na. Letter C.
Ano?
Ayun o, letter C.
Bilis!
Letter C.
O, dito ka.
Sunod, I. Francis. Idikit mo sa C yung I.
Bilog o.
Sige.
Bilog.
Nasaan na yung C mo? O, doon mo lagay yung I. I, sunod yung S na parang ahas. Dalian mo na, malapit.
Hindi ito ah! Ganito ayo.
Magsusulat lang. Ang tagal-tagal ta.
Ganito ayo. O, ganito. Ay.
Hmm.
Yung ganito. Ay. O, mali.
Turuan mo ngayon, Angelica, magsulat.
Ay. Ay.
Ang pangalan niya.
Ay. O, ito.
O, bigay mo naman sa kanya. Siya naman ang pahawakin mo.
Ito lang, bibilis ko.
Paano siya matututo?
O. Na, na.
Uy, oo, ano yan?
Ay, nagguhit mo to. Guhit. Ay. Sabi mo, ay. Go, go, go. Dito ka.
Francis. Sulat mo ulit-ulit yung pangalan niya.
Bilis. Ang haba!
Patingin.
Ang haba si Kylie.
Fran. Asan yung C mo?
Dito.
Dito mo isulat ulit. Isulat mo ulit dito sa baba. C, I, S. O, tatlo na lang. C.
Sabi mo. C.
Ah.
Ganito yung A, oh. A. O. Maliit yung A mo, hindi malaki.
Wala kailangan sa mama eh. Sabi mama.
Dali na. Ano ba yan? Ang kulit. Dali na. C. Hirap naman tuturuan ni Kylie. Sulat mo C. Kanina pinapasulat yung C. Ang tagal-tagal. C.
C. Sulat na si Kylie C. Okay na.
I.
Ah.
Guhit na may tuldok. Idikit mo doon sa C, ha?
Mama, walang pasok ulit.
O, sunod S.
Walang pasok kung meron.
Uh-uh.
Mama, walang pasok.
Ano ka ba? A yan eh. Yung ginawa mo, A. Ito ay, oh, yung tinuro ni ate mo. Ito, oh. Oh. Francis. Ulit. Sunod si, sunod sa C I I.
Sige.
Ay. Ay, next.
Hmm. Ay, yung tinuro ni ate mo na I, guhit na may tuldok.
Ba't sabi daw L? L to eh. Sulat si Kylie L.
Ay, nako. Guhit na may tuldok nga eh. Oh. Ano na?
Ang laki.
Hmm.
Patingin.
Kamila.
Ay, nako, Kylie.
Ang hirap.
I. Okay talaga pag nagsisimula magsulat pangalan. Sunod, S.
Oh, eh, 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 eh.
S. Alam mo yung S?
Hindi ko nasabi. Kasi, hindi ko na sabi.
Patingin niya ng S mo.
Ang kulay blue.
Wala, wala.
Patingin niya ng C I S mo. Wala pa yung C. Nasaan yung C? Isulat mo yung C.
C.
Eh.
The, ay no, C, O. Ulong, ano?
Ay, ang, ang labo la. Eh, hindi nga uso mo. Sabi ko, di ba isulat ulit? Ano ba? Isulat mo nga ulit dyan eh. C
Kaya, kaya. Susunod kita. C, C, C.
I S.
Teka lang. Teka lang.
Dali na.
Ayun na.
Ah, hindi pa natapos yung pangalan niya.
Sa, di ka bigyan pera. Wala ka bigyan candy. Tapos, sesto o biskwit.
Dali na.
Gusto mo.
Ah, wag na yan.
Di ka bigyan.
Hindi ko na yan bilan. Je, bili ka nga ng ice cream. Huwag mo yan isama, isama biglan na. O, C I S na.
Bilis. Pag-ubos mo. Ay, nasi, oh, may tugdok ko. Ano, tugdok.
C. O, set mo C I S. Sus. C.
C. Tapos I.
Ah!
Ganito, ganito.
Ah!
Next. Next.
Siya pasulatin mo.
Ah!
I.
Hmm.
Bilog mo to, ah. Oh, oh, ganyan lang. Ganyan. Ganyan, tapos ganyan na. Dapat.
Yay!
S.
Dali na, dali na.
Ito yung I.
Bangon. Sulat ang pangalan.
S. S. Okay na, oh. Sama mo I sa I. I. Yan.
Sa manihaw daw unggoy.
Yeah, very good. Tapos S.
Anak ka dyan, nanan, nan, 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 nan.
Very good! May bili na ko ay.
Tingin niya, patingin.
Very
Tingin niya, o sige, bilan ng anak. Ay, patingin, patingin, ilapit mo dito. Ah. O, kailangan marami. Ah. Eh, sos, binakat mo man eh. Ah, tracing yan eh. Alam na yan niya, mag-tracing. Kailangan hindi na.
Wag na, hindi, wag na.
Dapat hindi yung tinitracing.
Ay daw.
Ay, sos. Ay, hindi tayo tanggapin sa grade one yan. C, I, S.
C. I.
O, sulat mo.
C.
Oh, tracing, tracing. Sos.
Gawa ko C O C I A C.
Pang di, ano lang yan eh. Hmm. Oh.
Mama, tapos ko.
Ito ahas.
Oh, sige. Oh.
Ito C. Ito.
Mm-mm.
Ano yan?
I, S.
I.
O, kopyahin mo dito sa baba.
S.
Dito ka ulit sulat ka. C. Yung Francis, ito una ulitin mo.
Sige. Wag na, wag na.
Francis.
Abi, abi, abi!
Wala, wala na.
Abi, abi, abi.
C. C. Oh, wag na!
Matusok mo si Warren ha.
Ah?
Dahan-dahan ha.
Wag!
Oh, oh. Matusok mo yung kapatid mo. Hindi mo pa gan...
Wag na, wag na! Wag na!
Huwag mo ilapit ang ano sa kanya.
Suwangan mo!
Huwag mo ilapit sa kanya ang lapis.
Kung makulit! Makulit to!
<laughs>
Matutulog! Ah, sakit!
Dalawa yun.
Ah!
Mm, mm, mm.
Sakit dito!
Sorry.
Sakit!
No, sorry, sorry, sorry.
Si <laughs> mag-istorbo si ate. Oh, sulat na. Susulat na si Ate Kylie, oh. Kaya gusto daw niya mag, ano, pasok sa school. Hindi nga pwede sa school lang, hindi marunong magsulat ng pangalan. Eh, mag-ano ka doon? Hindi ka man kaya asikasuhin ng mga teacher doon. Kaya dapat bago pumasok sa school, marunong sumulat ng pangalan. Si ate mo, marunong na yung sumulat pangalan bago pumasok sa school. Hmm, kasi sabi teacher, oh, sulat kita ah, sa blackboard. Oh, gagayahin lang nila. Oh.
Dala, maliit. Maliit.
Mm. At tingin nga.
Ito, maliit eh.
Tingin nga. Oh, very good. Sige nga, pwede nga.
Tapos, S! S, may, oh, ito E.
Patingin yung S mo. Sig- Oh, lagyan mo yung S na.
Ito S.
Hindi mo pala sulat yung S.
S.
Ha?
S dala. Ito S.
Mm-hmm. Very good. Ulit. Ulit mo yung buong pangalan mo dito. Ulit-ulit ha.
Hmm.
Kaya pagpunta tayo sa school, tapos sabihin ko marunong ka na magsulat ng pangalan. Ah, sabihin ko, marunong na po si Kylie magsulat ng pangalan niya.
Ay.
O sige, pasulatin mo nga dito kasi pag di pa marunong magsulat, hindi na yan dito tatanggapin.
Oh. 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 S.
<laughs> Hindi, oh. Ah, okay.
E.
Hmm. Francis nga, ito nga, oh, Kylie. Francis, ulit-ulitin mo. Dito, ulitin mo dito, ulitin mo.
Saan ko?
Ah, wag na tayong pumasok sa school.
Bakit? Saan?
Eh, pangalan mo pa lang, hirap ka na magsulat.
Saan?
Dito, dito, Kylie Francis.
<laughs>
Gusto mo pumasok sa school?
Sige. Ma'am po, wala akong ninupon.
Di,
Parang man maganda.
hindi ka pa ka na-enroll.
Maganda. Pang, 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 pang ginto.
Na-enroll ka?
Nasulat ko ginto.
Um, sulat mo muna pangalan mo para bibilhan kita ng uniform para papasok sa school. Paano ka bibilhan uniform? Hindi ka pa na-enroll.
Bili ka sa Shopee.
Eh, na tanong ko, na-enroll ka na ba?
Hmm.
Oh.
Hmm. Pangit.
Pag nag-enroll ka doon, marunong ka na ba magsulat?
Hmm.
Kailangan marunong magsulat ng pangalan. Oo.
Dala.
Tingin.
Hmm.
Bakit puro sis lang? Anji, Kylie nga, isulat mo buong pangalan mo. K, Y, L, I, E, ano?
K, five, M, U, E,
L, I, E. Kylie.
A.
Oh.
Ito A? A! Ito A. C.
K, Y, L, I, E. Ulit, sulat pangalan.
Bisbisan mo naman. Pakita mo naman sa akin yung gawa mo.
Ay.
Hmm, ikaw nga, Warren. Ang spelling ng pangalan mo.
Ay.
Warren.
Mama.
Warren.
Mama.
Sabi mo nga, Warren.
Mama.
Mama. W. Sabi mo, W. A. <laughs>
Tapos gento, dalawa.
R. R. E. Ano? N. M.
S. Tala S.
Sige nga.
Gento.
Hmm.
Gento. Ah.
Bakit yung sis ang susulat mo?
Isa lang. Ha.
Kylie nga, isulat mo yung K.
Ay na, ay na, oh.
Ito, isulat mo to, oh.